So guys, ito na yung aking order na pagkain. Handa ko sa bagong taon. Ano na yung in-order ko? Pilipino ka pala. Pilipino pala to. 135.
135.
Uy, kinuhaan kita ng ano ha, kasi upload ko sa ano ko. Saan ka sa Pinas?
I-upload mo, nakakahiya.
<laughs> Wala na tuloy. Ayan guys, Happy New Year! Uy! Okay, thank you. <laughs> Ito yung aking handa sa <laughs> ano, sa bagong taon. May free na Pepsi, oh. So halika, tingnan natin. So isa-isahin natin to. Ito yung buhay namin sa OFW kasi mayroong amo kasi na ayaw ng, tawag ito, ayaw ng amoy ng ano. Tingnan natin yung ano. Ay, kasya lang pala to sa akin, oh. Ay, kanin. <laughs> Nakabukod yung kanin. Ayan, yung aking paboritong macaroni, oh. Ayun. Ay, ang dami ng sinigang, oh. Solid talaga. Isang buong ano to, bangus. Tapos ito yung aking, of course. Ayun, ang sarap. Yung pansit kong handa sa bagong taon. Buksan natin to, nakakagutom. Ginutom tuloy ako. Ay, pinawisan, oh. Ayun, ay. Ayun. Diba? Tapos, <laughs> ating, ayun, ang pinaksiw, oh. Ayun. Uy, ang sarap. Parang ginutom na ako. Sa sulit talaga sa ano. Hindi ako ngayon magkapagluto ng kanin. Ayan, yung handa sa bagong taon. Ayan, Happy New Year. Uy, ang sarap ng pansit. Grabe, ang sarap. Ang halo is, ano, hipon, oh. Uy, Diyos ko po, parang ginutom na ako. Tikman ko nga. Wow. Sarap. Tapos may free na ano, may free na Pepsi. <laughs> Di na kami magsaing ng alaga ko kasi may freebies na kanin. So, abangan natin mamaya yung ating kakainin. So, hello guys, ito na yung ating sudan, yung aking kong kanin na tutong. Ito yung ating buhay ng OFW dito sa Gitnang Silangan. So, Happy New Year sa inyo lahat. Yan, may sinigang ako na bangos. Ito yung sobra ko kahapon. At ito, ayan ang tutong ko na kanin, oh. Sobrang sarap nito. Tutong na tutong. Ito lang. So, mga lalabs, kain tayo. Halika na.
Kakain na tayo, mga lalabs. So, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo lahat nga pala. 2000, welcome 2024. Ayan, ito yung aking in-order noong nakaraang araw. Pero ngayon ko lang to na-upload, na late lang at dahil sa sobrang busy. Ang talagang sobra solid talaga yung aking pag-order ng pagkain ko sa online ko dahil talagang kompleto yung aking sinigang. So maraming salamat sa inyo lahat yan, guys. And thank you. Sana po manood kayo ng aking mga video and welcome 2024 and Happy New Year sa inyo lahat yan, guys. Maraming salamat.